Blessed morning! Andito na naman po kami sa simbahan. Dinalaw namin yung aming halaman na tanim. Kailangan talaga silang dalawin at alagaan. At ayan po. Ayan po sila. Yung tinanim ko nung nakaraan doon, dito sa kabila. Ayan. Update ko kayo. Ayan oh, ang iba nabuhay na. Ang iba naman, ayan, namatay oh. Iba naman, lagyan ng kandila. Tapos, ayan dito. Ayan, walang dilig-dilig. At ayan oh, yung iba namatay talaga. Eh, ewan ko ano ba nangyari dyan. Oh, ang iba oh, mga putol na. Ngayon, magtanim ako uli at didiligan yan ni Dang. Si Dang ang magdilig. Punta tayo dun sa kabila naman. Ito po yung sa kabilang side. Oh. Ayan, mga buhay na rin. Kaya lang hindi namumulaklak pa ang iba. At naku, ayan po. Ayan, meron naman din siyang, ayan, may mga katambak na naman ng mga ano, oh. Lumago na yung ano, ang iba. Talaga namang hindi rin lumago. Ayan. Dito tayo. Ayan. Ito yung kasi mga binawasan ko nung nakaraan, no. Ayan. At pagtanim-tanim din tayo dyan uli. Ayan. Mga kapatid, ayan, maglinis-linis tayo. Ayan, may nakahangir na galon. At dito naman, sana malinisan din dito. Ayan, lumago na rin yung tinanim ko dito na ano. Ayan, buhay na rin. Ito. Ayan, kailangan damuhan. Ayan po. Umpisa na kami, mag-umpisa na kami maglinis. Ayan si Jiden. Den. Ayan, kasama ang dalawang bata. Ayun, si Jisan, takbo ng takbo. <laughs> Dito naman po tayo maglinis mga kapatid. Oh. Ayan, ang sukal-sukal pa. Tapos, taniman po rin natin ng ano, ayan, kumuha rin ako ng pangtanim. Ayan, oh. Alas 11 na mga kapatid, hindi pa tapos. Ayan. Ayan pa lang. Ayan, oh. Hindi pa tapos, oh. Pero malapit na. Hiningal ako kaya ako'y nagpahinga muna. At yung aking tanim, hanggang dyan lang muna yung aking tanim. Ayan. Dahil alas 11 na rin, kailangan na namin rin umuwi. Dahil siyempre, nagugutom tayo. Pagdating sa bahay, magluto pa. Buti na lang, sumama ang mag-ina.
Kung sinulo ko yan, ako wala na. Ayan, dito naman tayo sa grotto. Tanggalan natin to ng mga ganyan, no. Pansit-pansitan.
Hindi namatay yan, oh.
Saan?
Buti hindi namatay.
Saan? Ayan, nabuhay man. Pati doon sa kabila.
Kinakabahan na ako magtanim. Kasi <laughs> ako, di ba hindi naman ako ano sa halaman. Eh, nung inano natin, tinusok-tusok ko na pa mga ugat.
Ayan, oh. Buhay na rin, oh.
Wala pang mga ugat.
Ayan.
Nagkaugat ng piraso ng dalawa.
Ayan, maglinis-linis tayo dito.
Pwede ka na naman kalokohan yung ginawa mo. Ano naman kabaitan yan? Mama. Hindi mo naman inarang ko.
Iuwi ko kaya tong pansit-pansitan.
Gagawin mo.
Lutuin natin. Malinis to dito kasi hindi naiihian ng tao, hindi naiihian ng hayop.
Bakit nakaganyan yung paa mo?
Kaya ayan, bunutin ko pero iuwi ko sa bahay. Lulutuin natin. O di ba, napakinabangan din.
Nasaan shoes mo?
Kahit igisa na lang yan.
Ha?
Pwede rin ipanghalo sa munggo.
Oo?
Sabi. O sige na, magbunot-bunot <laughs> muna tayo dyan. Sa Thailand, mga kapatid, napapanood ko yung may sinusubaybayan akong ano no, vlogger na tungkol sa pagluluto yung kanyang content. Ayan, isa to sa pansit-pansitan na niluto niya. Doon daw sa Thailand, binibinta ito. Binibili nila. Eh dito sa atin, libre lang, oh. Kasi hindi rin maganda naman to pag dumami na. Hindi magandang tingnan, lalo na dito sa anuhan natin ng halaman. Pag lumaki na rin to, hindi na rin maganda. Kaya habang ano, tuwing tag-ulan naman tutubo yan. Ayan, isama natin, ano natin to. Dahil marami siya, isahog natin sa ating lulutuin. Bibili na lang ako ng konting karne. Tapos isasahog natin to. No, gigisa. Ayan. Ayan, thank you, Jisan. Ayan, nagbigay si Jisan ng plastic para meron tayong lagayan. Sa mga paso ko dun sa bahay, meron ito. May tumutubo. Kaya lang, iniihian ng aso, pusa, daga, o di ba? Baka nga tao pa. <laughs> Yung mga lasinggo dun sa aming mga kapitbahay na nagiinom sa harapan. Malay natin, di ba? Iniihian nila. Kaya na, yung iba ko ngang halaman namatay eh. Kasi nga, lalo na doon sa sulok siya, hindi siya nakikita. Doon sila umiihi, naiihian nila, iniihian nila talaga yung aking paso doon. Dits yun, yung ano ko, ilang taon na yun. Nakalagay lang sa paso.
Pero ngayon, ako wala na. Patay na siya. Eh, inihian nga lagi. Laging inihian ng mga lasinggo. Kaya wala na. Goodbye na yung dates ko. Balak ko pa naman itanim yon pagka loobin ni Lord, bibigyan niya ako ng malawak na lupain. Loobin niya. Pagkaloob niya sa akin. Di ba? O, ayan. Harvest, harvest tayo ng pansit-pansitan. At gamot po ito, mga kapatid, no? Ang sabi nila, itong pansit-pansitan ay gamot. Kaya yan. Si Lord talaga, kung tayo, alamin lang natin, kung tayo may sakit, ayan, maniwala lang tayo. Dahil ang Diyos ay gumagamit ng mga instrumento para yung ating mga hinihiling. Sabi na, pagalingin mo ko Lord. O, ayan lang sa tabi-tabi ang mga binibigay niyang gamot o halaman para gumaling tayo. Diba? Ayan na.